Ang pinakbet ay isang klasikong pagkaing gulay ng mga Pilipino na may malalim na ugat sa hilagang bahagi ng Pilipinas, partikular sa Ilocos.
Buksan natin bago ano.
Isa itong mahalagang bahagi ng kultura at lutuin at ang pangalan nito ay nagmula sa salitang Ilocano na pinakebet na nangangahulugang lumoob o lumaylay na tumutukoy sa paraan ng pagluto ng mga gulay hanggang sa medyo malanta at sumiksik ang lasa.
Na natin. Bagoong. Pwedeng bagoong siya. Lagyan natin ng ano. Pepper natin, maraming paminta.
Ang pangunahing kaisipan ng lutuing ito ay ginagamit ng mga lokal sa panahon ng gulay at iniiwasan ang pag-aaksaya.
Ang laki pa pala ng
Sumasalamin sa mga pagpapahalagang Ilocano ng pagiging matipid at mapamaraan. Ito ay isang potahe na isinilang sa pagitan ng pangangailangan at kasaganaan. Ginagamit kung ano ang mayroon sa bakuran o sa maliliit na sakahan. Sa Ilocano na bersyon ng pinakbet, bagoong na isda ang gamit, samantalang sa mga Tagalog na bersyon sa Timog, bagoong alamang o binurong hipon ang karaniwang ginagamit. Kadalasang may mas maraming sabaw o may kasamang karne tulad ng baboy. Karaniwan din itong hindi mamantika at walang karne sa orihinal na Ilocano na bersyon. Bagamat sa mga makabagong bersyon, lalo na sa mga Tagalog na lugar, nilalagyan na ito ng baboy, hipon o lechon para sa dagdag na linamnam. Ang pinakbet ay sumasalamin sa katalinuhan at pagiging malikhain ng mga Pilipino sa paghahanda ng masarap na pagkain mula sa simpleng sangkap. Karaniwan itong inihahain sa mga kainan ng pamilya at mga pagtitipon bilang simbolo ng pamana at ginhawa.